Yavarkem, Erev po sa lahat. Magpatuloy po tayo sa ating pag-aaral sa Hebrew katulad ng aking ipinangako na pag-aaralan po natin yung mga sound na kung saan ay nagsasabi kung feminine or masculine ang pinag-uusapan natin. Kailan nagiging feminine, kailan nagiging masculine yung words na binabasa natin. Okay? Tandaan niyo po, itong mahalaga itong mga letra na to. Kahit naman sa pag-aaral natin ng alpabetong Tagalog o Pilipino, pag nakabisado natin yung abakada, ay madali na tayong bumasa. Even sa English, even sa Korean, no, nung nagtuturo din ako ng Korean language, ay lagi tayo nagsisimula sa alphabet. Ngayon, andito tayo sa sound. Katulad nito, pag binasa natin itong Aleph, Yod, Shin, ang basa natin dyan ay Ish. No? Bakit Ish? Kasi nga sabi natin ito ay silent. Ito magiging basa na lang dyan. So ang babasahin na lang natin ito. Ish. Ito ibig sabihin is man. Okay. Ito namang Isha. Okay. Isha, ito yung woman. Woman, kahit nasa, pag sinabi mo yung wife, ito rin yung lalabas. Ito rin yung ibig sabihin nun, Isha. Ay ngayon, pansinin nyo, ang masasabi natin na feminine, yung words na pinag-uusapan natin, kapag ang letra po sa dulo ay hey, na sound A. Okay? Hey na sound A, yun po ay feminine. So mamaya, pag-usapan natin yung Yahushua. Kasi sabi nila, eh Yahushua, hindi feminine yun. Hindi po. Mamaya pag-usapan natin. Yung Yahuwah, sigurado feminine yun. Okay? Mamaya papakita ko sa inyo. Jehovah, feminine yun. Kaya yun yung mga mali. Paliwanag na. Dito muna tayo. Ito po yung Shin, Ish is man. Isha is woman. Kailan nagiging feminine? Pag ang letra po ay nasa dulo is tau or hey. So ito po pag tau ang dulo, feminine po yun. Kapag hey ang dulo na a ang sound, feminine po yun. Okay? O, ito tayo. Kasi meron din namang words na walang feminine or masculine. Katulad dito, yung salitang, sorry, ano yung pagsulat? Yung Separ. Separ means book. Okay? So walang gender yung libro. Separ. Okay? Pero kapag isinulat na po natin, halimbawa ang daughter. Okay? Pag sinulat natin yung daughter, ang daughter is, asan yung ito? Beth. Daughter is Beth. Yan ang ibig sabihin ng daughter. Tingnan niyo yung dulo. Tau. So, feminine siya. Daughter yung sa English, ha? Daughter. Okay. Daughter. Pagka son naman, Ben. Final ano siya? Final nun. Nasaan yung final nito? Yan. Final nun ang ginamit at Ben. Ibig sabihin son. Tingnan nyo. Yung dulo niya, hindi tau, hindi rin hey. Okay? So, ulitin ko, basta ang sound ay tau. Halimbawa, akot. Akot is aleph, chet, waw, tau. Akot. Akot means sister. Okay? So, pag tingnan yung dulo, tau. So, feminine siya. Akot. Ano pa yung mga simpleng mga feminine? Yung girl, Yalda. Pag nilagay natin yung Yalda, Yalda, Yal, Yod, Lamed, Yal, Dalet, Hey. Yalda. Ito is girl. Tingnan mo yung dulo. Tapos yung sound niya, ah. Okay? Hey na ang sound ay ah. So, ibig sabihin, feminine po yun. Kaya pag isinulat mo ang pangalan ng creator, okay, sana nasusundan kahit binubura ko kasi maliit lang yung ating sulatan. Halimbawa, sinulat natin ang pangalan ng creator natin na Yod, Hey, Wow, Hey. So, hindi natin siya pwedeng basahin na Yahuwah. Hindi po. Kasi pag binasa mo siya ng A, magiging feminine siya. Kaya basa dyan is Yahweh. Okay? Sana po nasusundan niyo po ako. Yahweh. Ngayon, sabi ko kanina, eh, yung dulo ng salitang Yahushua ay A ang sound. Pero bakit hindi siya feminine? Kasi ito po yung spelling ng Yahushua. Yod, Hey, laki na natin para makita ng mga sumusubaybay po sa atin. Tingnan niyo po ah. Yo, oh, sorry. Ba yan?
Yod, Hey, Waw, Shin. Yung iba nilalagay na Waw. Yod, Hey, Waw, Shin, Ayin. Ayin. Yan, tingnan niyo po yung dulo. Yod, Hey, Waw, Shin, Waw, Ayin. Kahit nalisin natin itong Waw, ang magiging basa pa rin niya is Yahushua. Tingnan niyo po ah, ito. Yahushua. Ang dulo niya is Ayin. Waw, Ayin. Hindi po Hey. Kaya ito po ay masculine pa rin. Bagamat ang sound niya is A. Pero ito, Yod, Hey, Waw, Hey, pag ginawa mo siyang A ang sound, magiging feminine siya. Kaya ang tamang pagbasa po dito ay Yahweh. Okay? Yahweh. Ang tamang pagbigkas, ang tamang pangalan ng creator po natin. Yan po ay masculine sound. Kaya lahat po ng gumagamit ng Yawa, Yahawa, Yahuwah, Jehovah, na H, Hey ang dulo, na A ang sound, feminine, ibig sabihin, mali po yun. So ang tama po ay Yahweh, yun po ay masculine sound, yan po ay mula sa ating mga pag-aaral na itinuturo po natin para sa tamang pagbigkas ng ating Creator, sa tamang pagbigkas at pagbasa ng wikang Hebreo. So maraming salamat po sa inyo pong natutunan ang ating mga pinag-aralan. Tandaan, mas mahalaga po ang katotohanan kaysa anumang nakasanayan. Salamat po.